Pag-usapan natin ang paghahatid ni Paulo Avelino kay Kim Chiu. Nahagip nga ng kamera ang paghahatid ni Paulo kay Kim Chiu bago ang set niya sa Showtime. Nakita na naka-purple hoodie si Paulo. Kakilig ang mga effort niya.
Welcome to Crom Cee Story.
Itong nakaraang araw ay nabidyohan ng fans na hinahatid ni Paulo si Kim Chiu sa studio ng Showtime. Gusto kasi ni Paulo na ma-make sure na palaging safe si Kimmy sa kanyang mga pupuntahan at sa kanyang mga lakad. Nakakakilig dahil nas nagbibigay ng effort si Paulo para mas makuha niya ang puso ni Kim Chiu. Si Kim Chiu ay palaging masaya na kasi alam niyang andyan si Paulo para ihatid at sunduin. Makikita na si Paulo yung nakabayolet na jacket na may hoodie na naghatid sa studio ng Showtime. Ito nga yung litrato. Sabi ng fans, ang galing, di talaga mabubuo ang araw pag hindi masusoko ang KimPau para mapatunayan lang siya na si Daddy Pau talaga ang kasabay ni Kimmy sa paglalakad papasok sa Showtime. Mm. At ayan, hindi na nga nabigo na si Pau nga ang kasabay. Parang may nakita rin akong video na naka-purple na hoodie si Paulo. It means, is sharing is caring. Talaga, sila love it. seventy-two years old na ako. Kita naman natin how much Pau care for Kim. Sana tanggapin nyo na si Kim ang dream, dream girl ni Pau. Mabait, sincere, caring, mapagmahal. Yun ang nagustuhan niya. Si Pau, masaya na sila. Anyway, madaling makahanap ng jowa. May Jericho na siya at ayaw pa rin niyang si River. Diba? Good luck sa iyo, Janine. Ang pagmamahal ni Pau ay talagang tunay at tapat. Kaya naman gagawin niyang lahat para kay Kimmy. Kaya naman masaya tayo para sa kanila. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.